Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Masuswerteng kulay, color blue and color silver. Ang mga kahulugan ng kulay, ang blue at silver ay sumasagisag sa linaw ng kaisipan at pagiging bukas sa komunikasyon. Ngayong Huwebes, mas makakabuti sa iyo ang maging tapat at malinaw sa iyong mga intensyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 8, number 21, number 30. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, katuparan ng plano, at bagong oportunidad na maaaring magdala ng tagumpay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Masuswerteng kulay, color green and color blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at blue ay nagpapahiwatig ng pagpapagaling, kapanatagan, at pagiging praktikal. Sa araw na ito, makatutulong ang simpleng diskarte para maisakatuparan ang mga plano. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 36, number 14, number 25. Kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng matatag na pundasyon, tuloy-tuloy na pag-unlad, at kakayahang magpasya ng may karunungan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Masuswerteng kulay, color yellow and color blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng yellow at blue ay sumasalamin sa talas ng isip at masiglang komunikasyon. Ngayong araw ay magiging kapaki-pakinabang ang pagtalakay ng mga ideya sa iba. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 4, number 11, number 27. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng masusing pag-iisip, matibay na direksyon, at kakayahang harapin ang pagbabago. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Masuswerteng kulay, color pink and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang pink at white ay kumakatawan sa kabutihan ng puso, emosyonal na kalinawan, at kapayapaan.
Ngayong Huwebes, ang kabaitan ay maaaring magdala ng positibong resulta. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 20, number 12, number 28. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas sa relasyon, intuition, at kahusayan sa pag-unawa sa emosyon ng iba. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, color orange and color black. Ang mga kahulugan ng kulay, ang orange at black ay nagpapakita ng katapangan, determinasyon, at kontrol sa sarili. Ngayon ay magandang araw upang tapusin ang mga bagay na matagal mo nang sinimulan. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 5, number 19, number 24. Kahulugan ng mga numero, ito ay sumisimbolo ng kakayahang harapin ang hamon, pagiging aktibo, at paglikha ng bagong direksyon sa buhay. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Masuswerteng kulay, color white and color brown. Ang mga kahulugan ng kulay, ang white at brown ay nagsasabi ng kalinisan ng layunin at matatag na batayan. Ngayong araw ay mas magiging epektibo ka sa gawaing may kaayusan at organisado. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 1, number 10, number 26. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng simula ng bagong layunin, personal na paglago, at konkretong hakbang sa tagumpay. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Masuswerteng kulay, color violet and color gray. Ang mga kahulugan ng kulay, ang violet at gray ay sumisimbolo ng katalinuhan, intuition, at pagiging praktikal. Makatutulong sa iyo ang balanseng emosyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 30, number 13, number 22. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapalakas ng inspirasyon, komunikasyon, at tamang pagdedesisyon sa gitna ng komplikasyon. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Masuswerteng kulay, color red and color purple. Ang mga kahulugan ng kulay, ang red at purple ay kumakatawan sa emosyonal na lakas at karunungan. Magiging matindi ang iyong karisma at impluwensya ngayong araw. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 7, number 15, number 29.
Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng spiritual insight, malalim na konsentrasyon, at potensyal na tagumpay mula sa loob. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Masusuwerteng kulay, color green and color orange. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at orange ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at pag-usbong. Ngayong araw, ang enerhiya mo ay makatutulong sa paglago ng mga ideya at proyektong sinimulan. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 23, number 16, number 31. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, pag-unlad, at kakayahang harapin ang mga pagbabago. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Masusuwerteng kulay, color black and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang black at white ay nagsasaad ng malalim na pag-iisip at kalinawan. Makakatulong ito upang timbangin ang mga bagay sa harap ng mahirap na sitwasyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 5, number 18, number 32. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay naglalarawan ng kakayahang magdesisyon ng tama, gumalaw ng maayos, at magkaroon ng disiplina sa bawat kilos. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Masusuwerteng kulay, color sky blue and color yellow. Ang mga kahulugan ng kulay, ang sky blue at yellow ay kumakatawan sa kalayaan ng kaisipan at masayang damdamin. Ngayong araw, makabubuti ang pagbibigay laya sa iyong ideya at creativity. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 12, number 20, number 34. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapalakas ng komunikasyon, pagkakaunawaan, at pagpapalawak ng perspektibo. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Masusuwerteng kulay, color pink and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang pink at white ay sumasagisag sa katahimikan ng isipan at malinis na layunin. Mainam ngayong araw ang pagninilay at paggawa ng desisyong may damdaming matapat. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 9, number 23, number 35. Kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng lalim ng damdamin, malawak na pangunawa, at spiritual guidance na magdadala sa iyo sa tamang direksyon.